Hindi na isampa ng GenSan City Police Office ang kaso laban sa killer ni Cindy Rose Villena ngayong araw. Pero ayaw ding ibulgar ng mga pulis kung sino at ano ang motibo ng suspect para patayin ang labing-walo anyos na dalaga. Nagpapatrol, Ann Santos.
Tatlong araw na ang lumipas matapos natagpuan ang bangkay ng freelance model at third-year masscom student ng N D D U na si Cindy Rose Villena sa gitna ng damuhan sa Lanton, Apopong. Pero ayaw pa rin ibulgar sa media ng GenSan City Police ang suspect sa malagim na pagpatay kay Cindy Rose. Ayon sa tagapagsalita ng GenSan City Police, may mga hawak na silang testigo at sinasabi naman daw nila sa pamilya ang resulta ng kanilang investigasyon. Pero hindi raw nila maisapubliko ang mga detalye.
Ano, may mga ongoing kasi tayo ng mga uh, police operations sa ngayon, kaya hindi tayo pwedeng maglabas talaga ng detail sa kung paano po nag-iimbestiga yung uh, police natin. But uh, yun nga, uh, as always na sinasabi natin, nasa tamang direksyon po yung pagkakandak ng imbestiga.
Nasa sixty to seventy percent na raw ang investigasyon ng P N P at sa halip na mag-espekula, umaapila ang otoridad ng kooperasyon ng publiko para mahuli at makasuhan ang salarin.
Siguro mahirap sa ngayon. Uh, nakausap ko kasi kahapon ang, ang mga investigators natin, pahirapan po sila na ihabol sa ngayon yung uh, mga statement ng witnesses.
Kinausap na rin ni GenSan Mayor Ronel Rivera ang mga opisyal ng GenSan Police kanina. Pinabibilisan nito ang pagresolba sa kaso. Aminadong alkalde, nakukulangan siya sa performance ng mga pulis sa GenSan dahil sa sunod-sunod na krimen ngayong Enero pa lang.
I, I know for the fact naman nagtatrabaho sila, but basically kulang pa, no? Kulang pa. We want to push them na galingan pa at kung anong mga support na kailangan maibigay, uh, just tell me at uh, hanapan ko ng paraan.
Ann Santos, Patrol ng Pilipino.